Hello guys! Update ko lang kayo sa tanim kong mga pinya guys. At yung mga gulay ko guys is wala na. Na ano na siya. Hindi na siya nagtagal eh. Nasisira siya. Kaya yung pinya ko din is dalawa na lang. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Yan na lang yung dalawang tanim kong pinya guys. Yung isa ayun oh. Yun yung isa ayun. Wala na siya oh. Yun oh. Wala na siyang ano, namatay siya, nabulok yung katawan niya eh, kaya hindi siya na. Ito na lang dalawa. Yung halaman ko is buhay. Yung may rambutan din ako guys, ayun siya oh. Ayan. Oh, see? Malaki na siya guys. Ayan na guys. Update ko lang kayo sa ano guys, update ko lang kayo sa tanim kong pinya. Malaki na sila kaso namatay yung isa. Bye bye.